Alright mga karepa, siyempre, welcome back. So, yan mga kaibigan, gusto ko lang i-congratulate lahat ng mga karepa ko dyan kasi one hundred thousand na tayo dito sa pangalawa nating page na Boss Karepa Vlog. Sa mga nagtatanong kung page ko to, yes mga kaibigan, ginawa ko tong Boss Karepa Vlogs para sa mga vlogs natin, sa mga ginagawa natin daily sa buhay, di ba, mga activity na kung ano-ano man. Ginawa ko talaga to mga kaibigan for memory. So dito ko i-upload lahat ng mga ginagawa ko sa buhay, mga, mga achievement o kung ano man, kung saan man tayong lupalop na papadpad, di ba? For memories mga kaibigan. May YouTube din to na Boss Karepa Vlogs din. So don't forget to subscribe ang YouTube natin. And syempre mag-follow ka na rin dito sa page natin na Boss Karepa Vlogs. Ano pang hinihintay mo, Brad? Mm-mm. Mag-follow ka na. Sige na. Mm, i-click mo na yan. Oo. I-click mo na. Sige na. Eh, i-click mo na. <laughs> So syempre, hiniwalay ko talaga mga kaibigan yung Boss Karepa tapos Boss Karepa Vlogs kasi yung Boss Karepa, more on comedy content yun mga kaibigan, Bicol comedy content, and ang goal lang natin dun is magpatawa, magpasaya. And dito naman sa Boss Karepa Vlogs natin mga kaibigan is dito ko ina-upload lahat ng mga personal life, activity o kung ano man yung mga ginagawa ko sa buhay. So umabot na tayo ng one hundred thousand followers. So maraming maraming salamat sa one hundred thousand na naka-follow dito sa page na to. I love you guys all. I love you. God bless sa inyong lahat. Diba? God bless. Mabuhay kayo hanggang sa gusto nyo. <laughs> So yan mga kaibigan, gusto ko lang magpasalamat. Ginawa ko tong video kasi gusto ko talagang umabot ng one hundred thousand na. Pero simula pa lang itong mga bossing. Kung napaabot nga natin yung Boss Karepa page natin ng two to two point eight million mga kaibigan, kayang-kaya natin itong paabutin ng milyon. Ah, sabihin ko sa inyo, kayang-kaya natin itong paabutin ng milyon mga kaibigan. So, simula pa lang to, happy one hundred K sa inyong lahat. Lahat na nakapollow dito, mabuhay kayong lahat. Ha, alam mo kung nakapollow ka dito, mabuhay kayong lahat. And sa mga hindi pa nakapollow, kung hindi ka pa nakapollow, ano pang hinihintay mo kaibigan? Let's go na. Mm, i-click mo na yan and i-on mo na rin yung notification and i-show more mo na yan para kada upload ko, nag-notify sa'yo ba? Mm-mm. <laughs> So yan mga kaibigan, kidding aside. So gusto ko lang sabihin sa inyo na maraming maraming salamat. I love you guys all. Always. Wala akong inisip dito. Simula nung naging vlogger ako, wala akong inisip kundi makapag-provide ng magandang content, makapag-provide lalong-lalo na sa Boss Karepa na mapatawa ko kayo, mapasaya. Dito naman sa Boss Karepa Vlogs is ma-inspire mga kaibigan. And yeah, di ba? Kung gusto mo rin maging vlogger, go for it mga kaibigan. Kung hindi mo naman trip, it's up to you. Wala naman tong pilitan, di ba? Ako, simula nung nag-vlog ako mga kaibigan, naalala ko dati nung nagsimula ako mag-vlog, walang vlogger dito sa Bicol. As in, like, meron din naman, nagta-try-try. Wala. Then nagsimula ako, sa laking pasasalamat ko rin sa mga tao, mga Bicolano na sumuporta sa akin and everything. Di ba? Hindi ko naman ini-expect na darating tayo dito sa point na to. Pero nandito na tayo eh. Di ba? Kung anong binigay sa atin ni Lord, di ba? Namnamin na lang natin, di ba? So, marami ng vlogger ngayon, di ba? <laughs> Marami ng vlogger, ng mga Bicolano vlogger na naglabasan ngayon, which is I'm proud. I'm so proud mga kaibigan na nakikita ko sila na nagtatry din. Yung iba naman is lumalaki na yung followers. Yung iba nga mga kaibigan is nalampasan na ako in everything. Mas malaki pa yung followers and subscribers sa akin. I'm so proud mga kaibigan. Hindi ako nakikipagkompetensya sa kanila o ano. Nandito ako mga kaibigan, kumbaga ako lang yung nag-break ng chain na, di ba, na kaya mo rin, kung kaya ko, kaya mo rin, di ba? Ako, dati akong basketball player, ano naman kinalaman ko sa pagbablog, di ba? Wala naman akong kinalaman dyan. Pinag-aralan ko lang yan lahat isa-isa. Then hanggang sa natuto ako, then sumabay ako sa kung ano man yung trend and kung ano man yung gusto ng tao. Basta, mak- makukuha mo rin yan. Nagsimula rin ako sa wala. Cellphone lang gamit ko and everything. Di ako marunong mag-edit. Lahat mga kaibigan. So, try mo lang. Kung gusto mo, try mo lang. Kung hindi mo naman gusto, it's up to you. Wala naman tong pilitan, di ba? So, like ano sabi ko mga kaibigan, ang pagbablog kasi hindi naman siya para sumikat ka. Ang pagbablog mga kaibigan, hindi naman para kumita ka na malaki, di ba? Kung dumating ka sa point na yan, di ba, lucky ka. Kung dumating ka sa point na yan, di ba, or nasa sayo naman yan, di ba? Ang pagbablog mga kaibigan, it's all about memories. Kung gusto mo mag-set na memories, kung gusto mo mag-vlog for your memories, or para sa mga memories ng family mo, sa mga anak mo, di ba? Pwede mo yan i-vlog para pagdating ng panahon mga kaibigan, meron kayong mapapanood na paulit-ulit. Di ba? Yun yung ginagawa ko ngayon, yung mga bagay na ginagawa ko, lalo na yung mga first time kong gagawin, i-vlog ko talaga para pagdating ng panahon, di ba? Pag tayo medyo makakalimutin na, di ba? Pag tayo medyo mga ano na, maalala natin. Pag napanood natin, maalala natin. Kasi to be honest mga kaibigan, sa apat na taon kong pagbablog, ang nagawa ko mga kaibigan na video na ako nag-edit lahat na nasa seven hundred twenty-six na video na mga kaibigan doon sa Boss Karepa. And sa seven hundred plus na yun na video mga kaibigan, ang iba na hindi ko na alam. Minsan nadadaanan ko ay mga video ko, ano, ano tong video na ginawa ko na ito? Then pati ako pag pinapanood ko, pati ako natatawa. So, <laughs> so sa sobrang dami mga kaibigan, pati ako hindi ko na alam. Sa sobrang dami kong ginawa, biruin mo naka seven hundred thousand, di, naka seven hundred plus na video na pala ako, na ako nag-edit, ako nag ako lahat, 'di ba? Hindi ko rin ma-expect na dumating ako sa point na ganun. Sobrang daming video na pala nang nagawa ko. Pero hindi pa yun tapos mga kaibigan, nagsisimula pa lang tayo and everything. So, dito naman sa pagbablog, 'di ba? Nagsisimula pa din lang naman ako dito. Like nga nasabi ko, one hundred K na tayo, 'di ba? And itutuloy-tuloy ko lang 'to mga kaibigan kasi for memories to. So kung gusto mo rin mag-set ng memories mo mga kaibigan, hindi dito, hindi mo kailangan maging Whamos, hindi mo kailangan maging Cong T V, hindi mo kailangan ng magagandang mga ano, kailangan mo lang mga kaibigan cellphone na may camera and kailangan mo lang mag-start, 'di ba? Hindi mo kailangan maging sikat, hindi mo kailangan kumita na malaki, hindi mo kailangan ng ganito, kailangan mo lang mag-video and mag-upload for memories mga kaibigan para sa'yo. Kasi sayang naman, sayang naman kung yan mga nasa cellphone mo na binidyo mo, yung mga picture mo is hindi mo ina-upload. Tandaan mo ang Facebook and YouTube mga kaibigan and TikTok, nandyan yan pa mga kaibigan para parang free ano, parang free memories, 'di ba? Parang free Ano na pwede mong pag-save-an, di ba? Na hindi mo kailangan magbayad. Di ba? I-upload mo na yan mga kaibigan, huwag ka mahiya. Di ba? Kasi sayang naman, i-upload mo lang dyan para pagdating ng panahon, mapanood mo ulit, di ba? So yun lang mga kaibigan, sobrang haba na naman sinabi ko. Gusto ko lang magpasalamat, sobrang haba ng sinabi. <laughs> So maraming maraming salamat ha, sa lahat ng mga karepa ko dyan. God bless sa inyong lahat. And sa mga nagsisimula dyan mag-vlog mga kaibigan, ituloy-tuloy mo lang. Tandaan mo mga kaibigan, nagsimula rin ako sa zero. Nagsimula rin ako sa walang nanunood. Nagsimula rin ako sa walang nagko-comment, walang nagsishare. Nagsimula rin ako sa ilang video ang ginawa ko na and walang pumapansin. Tandaan mo mga kaibigan, walang ipinanganak na Michael Jordan na. Di ba? Kailangan mo lang ituloy-tuloy. Walang uminit na tubig sa patay sinding apoy! Yun ang <laughs> saying. So tuloy-tuloy mo lang mga kaibigan. May manood man dyan sa wala, i-upload mo lang yan mga kaibigan. Huwag kang mahiya sa mga gusto maging vlogger dyan, lalo na sa mga nagsisimula mga vlogger dyan. I'm so proud of you mga kaibigan kasi ang pinakamahirap sa lahat is ang magsimula. Kung yan nasimulan mo mga kaibigan, ano pa, nandiyan ka na, ituloy-tuloy mo na. Lalo na sa mga vlogger na may mga followers na, ituloy-tuloy mo na yan Brad, nagsimula ka na eh, di ba? Kung napahiya ka na, nagawa mo na yung content, di ba? Nakapatawa mo na yung mga tao, kung ano man yung mga kaibigan. Tuloy mo lang yan. So, God bless sa inyo lahat. Yun lang. Maraming maraming salamat ulit sa lahat ng one, lalo na sa one hundred thousand na naka-follow dito sa page natin. God bless sa inyo lahat guys. Peace.